Araw sa Cancer, may ascendant sa nabasa. Sa pamamagitan ng pamumuhay ng buo sa bawat sandali, ang mga paghihirap ay bihirang talunin ka. Nagtataglay ka ng lakas ng loob at espiritual na enerhiya sa harap ng sakit na hindi nag-iwan ng maluwag na mga dulo. Gamit ang mga talento para sa mga gawain sa likod ng mga eksena, tatapusin mo ang iyong nasimulan kahit na nanganganib ito sa kaligtasan.
Kahanga-hanga iyon.
Ay, hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko.
Hindi pa ako nagkaroon ng ganoon kagandang basahin. Ito ay talagang kamangha-manghang. Laking pasasalamat ko na nagkaroon ako ng pagbabasa mula sa kanya.
Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com para sa iyong sariling pribadong pagbabasa.